Genesis 1, 1 to 15, 1 to 5. Unang panimula ay nilikha ng Elohim ang langit at lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kailaliman at kumikilos ang espiritu ng Elohim sa ibabaw ng tubig. Sabi ng Elohim, "Magkaroon ng liwanag," at nagkaroon nga. Nasiyahan ang Elohim nang ito'y mamasdan, pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinatawag niyang araw, at ang dilim naman ay tinatawag niyang gabi. Lumipas ang gabi at sumapit ang umagang iyon, ang umagang araw. Amen.
Genesis chapter 1 verses 26 to 31. Pagkatapos, sinabi ng Elohim, "Ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit." Nilalang nga ng Elohim ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang sa isang lalaki at isang babae, at sila'y pinagpala niya. Sinabi niya, "Magpakarami kayo at punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig, at kayo ang mamamahala nito. Binigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa tubig, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa. Ibinigay ko rin sa inyo ang lahat ng uri ng halamang nagkakabinhi at mga punong kahoy bilang pagkain ninyo. Ang lahat ng halamang luntian ay ibinigay ko naman sa lahat ng hayop sa ibabaw ng lupa at sa lahat ng mga ibon. At ito nga ang nangyari. Pinagmasdan ng Elohim ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, umagang iyon ng ika-6 na araw. Amen. Genesis chapter 2 verse 1 to 4. Nilikha nga ng Elohim ang langit at ang lupa at ang lahat ng bagay na naruroon. Tinapos niyang likhain ang lahat ng ito sa loob ng 6 na araw, at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinuring itong banal sapagkat sa araw na ito siya ay nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ganito ang pagkalikha sa langit at sa lupa. Nang likhain ng Yahawa Elohim ang lupa at lahat ng bagay sa langit. Amen.
Amen.
Genesis chapter 2 verses 5 to 17. Wala pang anumang halaman o pananim sa lupa, sapagkat hindi pa nagpapaulan noon ang Yahawa Elohim, at wala pa ring nagsasaka. Ngunit mayroon ng bukal ng tubig na dumidilig sa kapatagan sa lupa. Pagkatapos ginawa ng Yahawa Elohim ang tao mula sa alabok. Hiningahan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. Gumawa ang Yahawa Elohim ng isang halamanan sa Eden, sa dakong silangan, at doon dinala ang taong kanyang nilalang. Pinatubo niya roon ang lahat ng uri ng punong kahoy na magagandang pagmasdan at masasarap na bunga. Sa gitna ng halamanan ay naroon ang punong kahoy na nagbibigay buhay, at gayon din ang punong kahoy na nagbibigay kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Umaagos noon mula sa Eden ang isang ilog na dumidilig sa halamanan. Paglabas doon, ito'y nahahati sa apat na sanga. Ang una, na kung tawagin ay Ilog Pishon, ay umaagos sa lupain ng Havila.
Lantay ang ginto roon at marami ring bedelio at batong onese. Ang ikalawang sanga ng ilog na tinawag namang Gihon ay umaagos sa lupain ng Ethiopia. Ilog Tigris naman ang tawag sa ikatlong sanga at umaagos naman ito sa silangan ng Assyria. Ang ikaapat na sanga ng ilog ay ang Euphrates. Inilagay ng Yahawa Elohim ang tao sa halamanan ng Eden upang ito'y pagyamanin at pangalagaan. Sinabi niya sa tao, "Makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag na huwag mong kakainin ang bungang iyon, sapagkat sa araw na kainin mo iyon ay mamamatay ka." Amen.
Amen.
Exodo 33:14-17. Sasamahan ko kayo at bibigyan ko kayo ng kapayapaan, sagot ni Yahawa. Sinabi ni Moises, "Kung hindi niyo kami sasamahan, huwag na po ninyo kaming paalisin dito. Sapagkat kung hindi kayo sasama sa amin, paano malalaman ng lahat na kami po ay inyong kinalulugdan? Kung sasama kayo sa amin, maliwanag na kami naiiba sa lahat ng mga bansa. Sige, gagawin ko ang hiling mo sapagkat ako'y nalulugod sa iyo at kilalang kilala kita, sabi ni Yahawa. Amen.
Amen.
Exodo 34 verses 18 to 24. Ipagdiwang ninyo ang pista ng tinapay na walang pampalsa, tulad ng sinabi ko sa inyo. 7 araw kayong kakain ng tinapay na walang pampalsa sa unang buwan, sapagkat iyon ang buwan ng pag-alis ninyo sa Ehipto. Akin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao o hayop. Ang panganay na asno ay tutubusin ninyo ng tupa. Kung ayaw ninyong palitan, baliin ninyo ang leeg. Tutubusin din ninyo ng tupa ang mga panganay na lalaki. Huwag kayong haharap sa akin ng walang dalang handog. 6 na araw kayong magtatrabaho, ngunit sa ikapitong araw kayo'y magpapahinga, maging ito may panahon ng pagbubungkal ng lupa o pag-aani.
Ipagdiriwang ninyo ang pista ng mga sanlinggo, ang unang pag-ani ng trigo, gayon din ang pista ng mga tolda, tuwing matapos ang taon. Tatlong beses sa isang taon, ang mga lalaking Israelita ay haharap sa Yahawa, ang Elohim ng Israel. Kapag napalayas ko na ang mga taong daratnan ninyo at lubusan na ninyong nasakop ang kanilang lupain, wala nang sasalakay sa inyo sa mga araw na kayo'y haharap sa akin. Amen.
Amen.
Deuteronomy chapter 6 verse 9, verse 4 to 9. Pakinggan mo, O Israel, si Yahawa na ating Elohim, ang tanging Yahawa. Ibigin mo si Yahawa ng inyong Elohim ng buong puso, buong kaluluwa, at buong lakas. Ang mga utos niya'y itanim ninyo sa inyong mga puso. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi, at sa inyong pagbangon sa umaga. Ipulupot ninyo ito sa inyong mga kamay bilang tanda at itali sa inyong noo. Isulat sa mga hamba ng pintuan ng inyong bahay at mga trangkahan. Amen.
Amen.
Isaiah chapter 58 verse 13 to 14. Sinabi pa ni Yahawa, "Inyong igagalang ang takdang araw ng pamamahinga. Huwag kayong gagawa para sa pansariling kapakanan sa araw na banal. Sa araw na ito'y mamahinga kayo at huwag maglakbay o gagawa o mag-uusap ng tungkol sa mga bagay na walang kabuluhan. At kung magkagayon, madarama ninyo ang kagalakan ng paglilingkod sa akin. Bibigyan ko kayo ng karangalan sa harap ng buong daigdig at tatamasahin ninyo ang kaligayahan habang naninirahan sa lupaing ibinigay ko sa ninuno ninyong si Jacob. Mangyayari ito sapagkat akong si Yahawa ang nagsabi nito." Amen.
Mark 2:27-28. Sinabi rin ni Yahushua, "Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Ang Anak ng Tao ay siyang Panginoon ng araw ng pamamahinga." Amen. Mateo 7:12. Gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan at ng mga sinulat ng mga propeta. Amen.
Amen.
Isaiah chapter 44 verse 18. Ang mga taong gayon ay mga mangmang at hindi inunawa ang kanilang ginagawa. Tinakpan nila ang kanilang mga mata at sinarhan ang isipan sa katotohanan. Jeremiah chapter 4 verse 22. At sinabi ni Yahawa, "Napakahangal ng aking bayan. Hindi nila ako kinilala. Tulad nila'y mga batang wala pang pangunawa. Sanay sila sa paggawa ng masama, ngunit bigo sa paggawa ng mabuti." Hosea chapter 4 verse 6. Nalipol ang aking bayan dahil sa kamangmangan, sapagkat itinakwil ninyo ang karunungan. Itinakwil ko rin kayo bilang pari, at dahil kinalimutan ninyo ang kautusan ng inyong Elohim, kalimutan ko rin ang inyong mga anak.
Amen.
Daniel chapter 12 verse 10. Marami ang dadalisayin at mapapatunayang may malinis na kalooban, ngunit magpapakasama pa ang masasama, at wala isa man sa kanila ang makakaunawa sa mga bagay na mauunawaan ng marurunong. Hosea chapter 14 verse 9. Unawain ng matalino ang mga bagay na ito, at dapat mabatid ng mga marunong. Matuwid ang mga kaparaanan ni Yahawa, at ang mabubuti doon lumalakad, ngunit nadarapa ang mga masuwayin. Amen.
Amen.
Ezekiel 20, turn to 10 to 13. Inalis ko sila roon at dinala sa ilang. Doon ibinigay ko sa kanila ang kautusan at ang mga tuntuning dapat nilang sundin upang sila'y mabuhay. Ibinigay ko rin sa kanila ang mga tuntunin para sa araw ng pamamahinga, para maaalala nila akong si Yahawa ang nagpapabanal sa kanila. Ngunit maging sa ilang, ngunit sa ilang ay naghimagsik sila sa akin. Hindi nila sinunod ang aking mga tuntunin. Ang kautusan kong dapat sundin upang mabuhay sila ay kanilang tinanggihan. Bagkus nilapastangan pa nila ang araw ng pamamahinga at binalik ko na noong iparanas ko sa kanila ang matinding galit ko para malipol sila. Ezekiel 20:19 to 20. Ako si Yahawa ang kanilang Elohim, sinabi kong lumakad sila ayon sa aking mga tuntunin at sundin mabuti ang aking kautusan at pahalagahan nila ang araw ng pamahinga sapagkat ito ang nag-uugnay sa kanila at sa akin, at sa ganito'y makikilala nilang ako si Yahawa ang kanilang Elohim. Amen.
Amen.
Pahayag 22:14. Mapapalad ang sumusunod sa kanyang kautusan, sapagkat bibigyan sila ng karapatang makapasok sa banal na lungsod at makakain sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay. Amen. Mangangaral 12:13. Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi. Matakot ka sa Elohim at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen.
Amen.
Kawikaan 19:16. Ang tumutupad sa kautusan ay nag-iingat ng kanyang buhay, at ang nagwalang bahala sa utos ay tiyak na mamamatay. Amen.
Amen.